Naranasan mo na bang maramdaman na may isang pinto sa buhay mo na tuluyan nang nagsara? Isang bagay na ninanais mo noon, pag-ibig, pagkakataon, o isang pangarap na biglang naglaho, na para bang sinabi mismo ng uniberso, hindi pa ngayon. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang pintong akala mong nawala na, ay muling magbubukas sa paraang mahiwaga? Isang kamangha-manghang bagay ang babalik sa'yo, maaaring isang pagkakataon, isang mensahe, o isang sandaling hindi mo inaasahan. Magmasid ka ng mabuti, Sagittarius, dahil ang makikita mo sa videong ito ay maaaring magbago ng iyong buhay, mag-iba ng iyong tadhana, at magbukas ng landas na akala mo'y nawala na magpakailanman. Sagittarius, matagal mo nang nararamdaman na parang naipit ka, naghihintay sa isang bagay na tila hindi mo maabot. Maaaring iyon ay isang relasyon na natapos ng mas maaga kaysa sa inaasahan, isang oportunidad sa karera na biglang naglaho, o isang pangarap na akala mo'y hindi talaga nakalaan para sa'yo. Ang mga tahimik na gabi, ang mga tanong sa isip, at ang mga paano kung ni ay naging bahagi ng iyong paglalakbay. Ngunit habang tahimik kang naghihintay, ang uniberso ay palihim na kumikilos, inaayos ang mga bituin, nagpapadala ng mga palatandaan, at inihahanda ang daan para sa'yo. Ngayong gabi, mararamdaman mo na ang mga bulong ng tadhana, maliliit na senyales, mga numerong paulit-ulit mong nakikita, o mga panaginip na parang totoong-totoo. Sagittarius, may isang bagay na akala mong nawala na magpakailanman, ngunit ngayon ay ibinabalik ito sa iyo ng uniberso. Ang pintong inakala mong sarado na ay muling gumagalaw handang bumukas. At ang iyong puso't kaluluwa ay muling mararanasan ang hiwaga ng ikalawang pagkakataon. Emosyonal na pagkatuklas. Sagittarius, huminga ka ng malalim at ipikit mo sandali ang iyong mga mata. Alalahanin mo ang mga pintong minsan mong inakalang tuluyan ng nagsara, mga pintong kinatok mo, ipinagdasal mo, at inasahang magbubukas ngunit hindi nangyari. Maaaring ito'y isang pag-ibig na nawala bago pa ito mamulaklak, isang relasyon na natapos bago pa ito tuluyang umusbong. Baka rin ito'y isang oportunidad sa karera na tila perpekto, ngunit biglang dumulas mula sa iyong mga kamay. O isang pangarap, maliit man o malaki, na iningatan mo, ngunit inakala mong kinuha na ng uniberso sa'yo. Marahil ilang gabi kang nagtanong, bakit ako? Hindi ba talaga ito para sa akin? Dala mo ang bigat ng pagkadismaya, ang sakit ng mga inaasahang hindi natupad. Sa mga tahimik na oras ng gabi, habang ang lahat ay natutulog, naaalala pa rin ng puso mo ang mga nawala. At sa mga sandaling iyon, marahil naramdaman mong nag-iisa ka, na tila tinalikuran ka ng tadhana. Ngunit Sagittarius, narito ang katotohanang madalang ibunyag ng mundo, ang mga pagtatapos ay hindi kailanman ganap. Ang mga pintong tila sarado ay kadalasang paghahanda para sa isang mas dakilang bagay. Tinuturuan ka nila ng pagtitiyaga, katatagan, at ang marubdob na sining ng pagkilala sa mga senyales sa paligid mo.
Ang bawat sakit ng puso, bawat nabigong pagkakataon, at bawat pagsubok ay hindi ginawa upang sirain ka, kundi upang hubugin ka. Siguro napansin mo na sa mga nakaraang buwan ang mga munting senyales, isang kandilang kumikislap kahit wala ka sa paligid, mga numerong paulit-ulit na lumilitaw sa di inaasahang oras, o mga panaginip na tila may mensahe. Ang mga bulong na ito mula sa uniberso, na tinatawag ng ating mga nakatatanda bilang pahiwatig ng langit, ay palagi nang nariyan, ginagabayan ka, pinapaalalahanan kang magtiwala. Hindi sila mga pagkakataon lamang. Mga palatandaan sila, tahimik ngunit matyaga, na ang pinto mo ay hindi kailanman tuluyang nawala. Marahil sinubukan mong mag-move on, ngunit may bahagi ng puso mo na patuloy na lumilingon. Normal iyon, Sagittarius. Naalala ng puso ang mga bagay na sinusubukang kalimutan ng isipan. Ang pananabik, ang paano kung, ang pag-asang balang araw ay maibabalik ang lahat, bahagi ito ng iyong espiritual na paglalakbay. Matyaga ang uniberso at ganoon ka rin kahit pakiramdam mo'y hindi mo na kaya. Habang nararamdaman mo ang mga damdaming ito, hayaang maramdaman mo silang lubos. Tandaan, ang pag-amin sa iyong sakit ay hindi kahinaan, ito ay katatagan. Katatagan na tumanggap, makakita, at lumakad muli kapag dumating na ang tamang oras. Ang mga aral ng mga saradong pinto ay walang katumbas, nagtuturo ito ng kaliwanagan, karunungan, at pag-unawa sa tamang timing. Ngayong gabi, kung sisindihan mo ang iyong kandila at marahang ibubulong ang iyong pangalan, isipin mong ang apoy na iyon ay kumakatawan sa iyong pagtitiyaga, pananampalataya, at kahandaang tanggapin ang mga himalang hindi mo inaasahan. Hayaan mong kumislap ito para sa iyo, Sagittarius, paalala na kahit akala mo'y tapos na ang lahat, may tahimik na enerhiya na inihahanda ang uniberso sa likod ng mga eksena. Ang pinto na inakala mong nawala na magpakailanman ay gumagalaw na. Hindi mo pa ito nakikita, ngunit kumikilos ang uniberso sa paraang hindi mo maiisip. Alam ito ng puso mo, nararamdaman ito ng iyong kaluluwa, at bawat maliit na senyales na dati mong hindi pinansin ay bahagi ng mas dakilang plano. Ang emosyonal na paggaling, pagninilay, at kamalayan ay inihahanda ka para sa mahiwagang pagbubukas na paparating. Hawakan mo ang pakiramdam na iyon, ang pananabik, ang tahimik na pag-asa, sapagkat totoo ito. Ang mga pintong nagsara noon ay hindi kailanman nilayon upang manatiling sarado. Pansamantala lamang silang huminto upang ihanda ka para sa sandaling tuluyan ng luminaw ang iyong landas. At Sagittarius, ang sandaling iyon ay mas malapit na kaysa sa iyong inaakala. Espiritual na paglalahad. Sagittarius, ngayong binalikan mo na ang mga pintong minsan mong inakalang tuluyan ng nagsara, panahon na upang buksan ang iyong kamalayan sa mga mensaheng matagal nang ipinapadala sa iyo ng uniberso. Ang mga kumikislap na kandila, mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, at mga panaginip na matagal mong nadarama kahit paggising mo, hindi yon mga aksidente. Mga mensahe yon, banayad ngunit matyaga, na ginagabayan ka patungo sa sandaling ito.
Ito ang mga bulong ng tadhana, mga marahang senyales ng pahiwatig ng langit, na palagi mo nang naririnig kahit hindi mo pa lubos na namamalayan. Napansin mo ba ang mga munting sabay-sabay na pangyayari kamakailan? Iyong mga pagkakataong ang mga salita ng isang estranghero ay eksaktong sumasalamin sa nararamdaman ng iyong puso, o kapag may isang tao na muling bumalik sa iyong buhay nang hindi mo inaasahan. Hindi iyon basta-basta lamang nangyari. Mga espiritual na pagpapatunay iyon na ang pintong inakala mong nawala ay naroroon pa rin, naghihintay lamang sa tamang pagkakahanay, sa tamang oras, at sa iyong kahandaang muling humakbang. Sa kulturang Pilipino, madalas nating ginagamit ang mga simpleng ritual upang parangalan ang mga senyales na ito. Ang pagsisindi ng puting kandila, halimbawa, ay higit pa sa isang kilos, isa itong banal na paraan ng pagbubukas ng iyong puso sa patnubay. Kapag ibinulong mo ang iyong pangalan sa apoy, ipinapadala mo rin ang iyong mga intensyon sa uniberso, humihingi ng kaliwanagan, proteksyon, at tamang divine timing sa iyong buhay. Subukan mo ito ngayong gabi, Sagittarius, at mararamdaman mo kung paanong sumasabay ang kislap ng apoy sa tibok ng iyong puso. Ang mga numero ay matagal nang may kahulugan sa espiritual na mundo. Maaaring madalas mong makita ang 3, 7, o mga ulit-ulit na bilang gaya ng 11 oras 11 minuto. Ang mga numerong ito ay mga mensahero, nagsasabi na ang iyong pagtitiyaga ay may gantimpala. Sa mahiwagang wika ng uniberso, ipinapahiwatig nila ang pagkakahanay, ang balanse na nauuna sa muling pagbubukas ng mga bagay na akala mo'y nawala na. Ang iyong mga panaginip ay isa pang tabing kung saan naglalarawan ang mga banal na mensahe. Maaaring napanaginipan mo ang isang pamilyar na pintuan, isang daan patungo sa lugar na minsan mong nakilala, o isang tao na minsan ay may malaking kahulugan sa iyong buhay. Hindi iyon basta guni-guni. Mga sulyap iyon ng dakilang plano ng uniberso. Pakinggan mo sila, Sagittarius, taglay nila ang mga pahiwatig na magtuturo sa iyo sa kung ano ang muling ibinabalik sa iyong buhay, kung ano ang ibinabalik sa ayos, at kung anong mga oportunidad ang tahimik na naghihintay sa iyo. Maraming paraan ng uniberso upang makipag-usap. Minsan ito'y isang bulong ng hangin, isang biglaang kaisipan, o isang kutob na hindi mo kayang ipaliwanag. Pagtiwalaan mo ang mga pakiramdam na iyon. Iyon ang iyong panloob na kompas, na inayon ng banal, upang ituro sa iyo ang pintong muling magbubukas. Itinuturo ng ating mga nakatatanda na ang pagtitiyaga, paggalang, at pananampalataya ang mga susi upang maunawaan ang mga senyales ng uniberso. Kapag may pinto mang nagsara, hindi ito pagtanggi, ito ay pahinga. Isang pagkakataon upang magnilay, maghanda, at muling ihanay ang iyong enerhiya. Ang mga panahong ginugol mo sa pagdadalamhati, pag-asa, at pag-isip ay siyang humubog sa iyong espiritual na pandama. Mas bukas ka na ngayon sa mga alon ng tadhana, mas marunong kang makakita ng mga himalang tahimik na gumagalaw sa paligid mo araw-araw. Sagittarius, handa na ang iyong puso upang makilala ang pagkakaiba ng isang pansamantalang pagkakataon at ng isang pintong itinadhanang magbukas muli.
Hindi ito ipapakita ng uniberso ng walang patnubay, darating ito kasabay ng mga palatandaan, sabay-sabay na pangyayari, at mga mensaheng nilikha upang patunayan na ito na ang tamang sandali. Maaari kang makatanggap ng mensahe mula sa isang tao sa nakaraan, muling magpakita ang isang lumang oportunidad o magkaroon ng biglaang pagkaunawa na babago sa iyong pananaw. Lahat ng ito ay mga divine nudges, mga kumpirmasyong muling bumubukas ang pinto. Makakatulong din ang mga ritual upang mas maayon ka sa mga enerhiyang ito. Maghalo ng kaunting pulot sa tubig habang ibinubulong ang iyong mga intensyon, isang kaugalian na sumisimbolo ng tamis, pag-akit, at pag-agos ng mga biyaya. Maglagay ng mangkok ng bigas at asin sa may pintuan bilang panawagan ng proteksyon at kasaganaan. Hindi ito mahika lamang, ngunit kapag pinagsama sa pananampalataya at kamalayan, pinalalakas nito ang iyong koneksyon sa espiritual na daloy. Mahalaga ring bitawan ang takot at pagdududa. Nagturo sa iyo ang nakaraan ng mahahalagang aral, ngunit minsan ito rin ang humaharang sa pag-usad. Pakawalan mo ang mga kaisipang paano kung mabigo ulit. Buksan mo ang iyong puso sa tiwala, sapagkat ang divine timing ay umaayon sa mga bagay na higit sa iyong pag-unawa. Ang pintong ito ay muling nagbubukas hindi dahil sa tsamba, kundi dahil handa ka na, at tumutugon na ang uniberso sa iyong kahandaan. Habang inaayon mo ang iyong sarili sa mga senyales na ito, pansinin mo ang iyong katawan. Ang gaan ng dibdib, ang biglang init, o ang kilabot ng pananabik, mga pisikal na kumpirmasyon ito ng espiritual na pagkakahanay. Ang iyong enerhiya ay sumasabay na sa enerhiya ng pintong magbubukas, at sa bawat senyales, bawat bulong, lumalapit ka sa mahiwagang sandali ng muling pagkakaugnay. Tandaan, hindi lamang ito tungkol sa muling pagtanggap ng isang bagay mula sa labas. Ito rin ay pagkilala sa iyong sariling paglago, karunungan, at kahandaan na yakapin ang mga bagay na ibinabalik sa iyong buhay. Ang bigat na iyong dala ay unti-unting napapalitan ng pag-asa, pananabik, at banayad na sigla ng tadhana. Ngayong gabi, habang pinagninilayan mo ang lahat ng ito, hawakan mo ang iyong puting kandila at banggitin ng malakas ang iyong pangalan. Ipagpatotoo mong handa ka na sa mga biyayang paparating. Damhin mo kung paanong tumutugon ang uniberso sa bawat kislap ng apoy, bawat panaginip, bawat numerong mapapansin mo. Lahat ito ay patunay, Sagittarius, gumagalaw na ang pinto. At ang pintong akala mong tuluyan ng nagsara ay tahimik nang naghahanda upang muling ipakita sa iyo ang hiwaga nito. Pagpapakita at patnubay. Sagittarius, ngayong nauunawaan mo na ang mga senyales, natanggap ang iyong emosyon, at naramdaman ang banayad na galaw ng tadhana, oras na upang kumilos. Ang manifestation ay hindi basta pagnanais lamang, ito ay sinadyang pag-aangkop ng iyong enerhiya sa agos ng uniberso. Muling nagbubukas ang pintong iyon, ngunit kinakailangan ang pagkakaisa ng iyong puso, isipan, at kaluluwa upang ito'y ganap na mangyari. Simulan mo ngayong gabi sa paglikha ng tahimik na lugar malayo sa mga abala. Sindihan mo ang isang puting kandila sa sagisag ng kaliwanagan, proteksyon, at banal na patnubay.
Ibulong mo ang iyong pangalan at ang iyong hangarin ng marahan, hinihiling sa uniberso na gabayan ka patungo sa pintong muling nagbubukas. Habang kumikislap ang apoy, isipin mong dinadala nito ang iyong mga dasal at kagustuhan patungo sa mga hindi nakikitang enerhiya sa paligid mo. Damhin mo ang init ng apoy bilang isang banayad na yakap mula mismo sa tadhana. Alalahanin din ang mga ritual na Pilipinong ipinamana sa atin ng ating mga ninuno, simple ngunit makapangyarihang kilos ng pananampalataya. Maglagay ng kaunting pulot sa isang basong tubig, ibulong ang iyong intensyon, at inumin ito ng marahan habang iniisip mong ang tamis nito ay dumadaloy papasok sa iyong buhay. Maglagay ng mangkok na may halong bigas at asin sa may pintuan ng iyong tahanan, na may dalang panalangin para sa kasaganaan, proteksyon, at patuloy na biyaya. Ang mga gawaing ito ay simboliko, ngunit nag-ugat sa iyong enerhiya, tinutulungan kang makaayon sa mahiwagang pagbabalik na nagaganap sa iyong paligid. Sagittarius, ang tunay na manifestation ay nangangailangan ng kaliwanagan. Isipin mo ang pintong muling nagbubukas, ilarawan ito sa iyong isipan, marahang nagliliwanag, naghihintay sa iyo. Makita mong tumatawid ka roon ng may kumpiyansa, yakap ang bagay na akala mo'y nawala na. Pag-ibig man ito, oportunidad, o pangarap, maramdaman mo ang saya, pasasalamat, at tuwa na para bang nasa iyo na ito ngayon. Sa ganitong paraan, umaayon ang iyong enerhiya sa realidad, pinagdudugtong ang hindi nakikita at ang totoo. Mahalaga ang tiwala. Bitawan mo ang takot ng nakaraan, ang mga paano kung, at ang mga alinlangan sa iyong puso. Alam ng uniberso kung ano ang kailangan mo at kung kailan ka handa. Pakawalan mo ang kontrol at sa halip buksan ang iyong sarili upang tumanggap. Sagittarius, ang mahika ng sandaling ito ay hindi nakasalalay sa puwersa, kundi sa pananampalataya, pananampalatayang dininig ang iyong mga panalangin, napansin ang iyong pagtitiyaga, at ngayong, ang pintong iyon ay hindi lamang bumubukas, kundi inaanyayahan ka sa tamang oras. Pansinin mo ang mga banayad na kumpirmasyon sa paligid mo, isang kaibigang biglang tumawag, isang mensaheng dumating sa tamang sandali, o isang panaginip na may malalim na bakas sa iyong damdamin. Lahat ng ito ay bahagi ng proseso ng manifestation, mga paalala na nasa tamang landas ka. Kilalanin mo sila, pagtiwalaan mo sila, at kumilos kapag naramdaman mong dapat. Maaari mong palakasin ang iyong manifestation sa pamamagitan ng mga paninindigan. Sabihin mo ito ng malakas o sa iyong isipan. Handa akong tanggapin ang mga biyayang ipinapadala sa akin ng uniberso. Bukas ang mga pinto ng aking kapalaran, at ako'y tumatawid ng may pananampalataya at pasasalamat. Pinalalaya ko ang nakaraan at niyayakap ang mahika ng mga bagay na muling bumabalik sa akin. Tandaan, Sagittarius, ang manifestation ay hindi agad-agad. Kumikilos ang uniberso sa divine timing, madalas na tahimik na iniayos ang lahat bago ito ipakita sa paraang magugulat ka. Ang tungkulin mo ay panatilihing gising ang kamalayan, buksan ang iyong puso, at kumilos kapag dumating ang mga senyales.
Maliit man ang hakbang, pagpapadala ng mensahe, paggawa ng desisyon, o pagtanggap ng bagong oportunidad, maaari itong humantong sa malalaking pagbabago. Habang ginagawa mo ang iyong mga ritual, isipin mong dumarating na ang mga biyaya sa iyo. Damhin mo na parang hawak mo na ang mga ito, hayaang mapuno ng pasasalamat ang iyong dibdib, magningning sa pananabik ang iyong isipan, at magliwanag sa pag-asa ang iyong kaluluwa. Ang mga damdaming ito ang siyang enerhiyang nagpapabilis ng manifestation, ginagawang totoo at maramdaman ang muling pagbubukas ng iyong pinto. Mahalaga ring pakinggan ang iyong kutob. Ang panloob mong tinig, ang banayad na gabay na nararamdaman mo kapag nagpapasya, ay kaayon na ngayon ng tadhana. Sundin mo ito, Sagittarius. Kahit maliliit na hakbang, basta't puno ng intensyon at kamalayan, ay maaaring magdala ng malalim na pagbabago. Ito ang sandali upang kumilos ng may pananampalataya, kumpiyansa, at pagtitimpi. Ngayong gabi, sindihan mo ang iyong kandila, inumin ang pulot na tubig, ilagay ang bigas at asin, at bigkasin ang iyong mga hangarin ng buong puso. Hayaan mong ang mga ritual ay mag-ugat sa iyong kaluluwa, hayaang ang iyong mga imahen ay mag-ugnay sa tadhana, at hayaang maramdaman mo ang mahika na muling bumabalik sa iyo. Sagittarius, tumutugon na ang uniberso. Malinaw na ang mga senyales, at ang pinto ay tuluyang nagbubukas. Ang iyong paglalakbay ay handa nang pumasok sa pambihirang yugto, at ang mga biyayang akala mong nawala ay ngayon ay abot kamay mo na. Damhin mo ang pananabik, ang katahimikan, at ang tiyak na tiwala sa iyong dibdib. Ang pintong isinara noon ay hindi kailanman permanenteng isinara. Ito'y pansamantalang paghinto lamang, paghahanda. At ngayon, sa tulong ng pananampalataya at pagkakahanay, ito'y muling nagbubukas ng may mahika. Humakbang ka na, Sagittarius. Naghihintay sa iyo ang iyong kapalaran at bukas na ang uniberso upang tanggapin ka. Sagittarius, tinahak mo na ang paglalakbay ng pagninilay, pagtuklas, at pagpapakita. Binalikan mo ang mga pintong akala mo'y tuluyan ng nagsara, nakilala mo ang mga banayad na senyales ng uniberso, at inihanay mo ang iyong puso, isipan, at kaluluwa upang tanggapin ang mga bagay na muling bumabalik sa iyong buhay. Bawat kislap ng kandila, bawat ibinulong mong hangarin, at bawat ritual na iyong isinagawa ay naghanda sa iyo para sa sandaling ito. Tandaan, Sagittarius, ang mahika ng uniberso ay hindi laging maingay. Madalas itong kumikilos ng tahimik, sa likod ng mga pangyayari, maingat na inaayos ang mga tao, pagkakataon, at kaganapan sa paraang hindi mo agad mauunawaan. Ang pintong akala mong sarado na ay matagal nang bumubukas sa katahimikan. At dahil sa iyong pagtitiyaga, pananampalataya, at kamalayan, handa ka nang tumawid dito. Habang humahakbang ka pasulong, magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kutob.
Mas gising na ngayon ang iyong diwa, mas espiritual na nakahanay, mas marunong makilala ang mga sandaling kumakatok ang tadhana. Huwag kang matakot sa hindi mo alam, yakapin mo ito ng may tapang at kumpiyansa. Bawat maliit na senyales, isang panaginip, isang numero, o isang salitang narinig mo sa di inaasahang pagkakataon, ay hibla ng gabay na umaakay sa iyo papunta sa iyong mga biyaya. Ngayong gabi, sindihan mo muli ang iyong kandila, bulongin ang iyong pangalan, at damhin ang pasasalamat at pananabik sa iyong dibdib. Isipin mong dahan-dahang bumubukas ang pinto, ipinapakita sa iyo ang mga oportunidad, pag-ibig, o mga sandaling inakala mong nawala na. Hayaan mong mapuno ang puso mo ng saya, pag-asa, at banayad na katiyakang ikaw ay nasa tamang landas. Ngunit tandaan, Sagittarius, hindi dito nagtatapos ang iyong paglalakbay. Ang sandaling ito ay paalala na kahit tila nagsasara ang buhay ng mga pinto, ang uniberso ay palaging naghahanda ng bagong daan. Yakapin mo ang mahika, ang tamang oras, at ang mga biyayang papalapit na sayo. Lumakad ka ng may tiwala sapagkat handa na ang iyong puso, kaluluwa, at diwa na tanggapin ang matagal mo nang hinihintay. Dalhin mo ang pakiramdam ng pag-asa at pananampalataya sa bawat desisyon, bawat tagpo, at bawat tahimik na sandali. Ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga bulong at senyales, ginagabayan ka patungo sa iyong tadhana. Ang pintong akala mong sarado ay naging lagusan na ngayon ng mga bagong simula, at ang mga bagay na nawala ay muling nagbabalik, puno ng mahika, kapangyarihan, at perpektong timing. Ngayong gabi, Sagittarius, paniwalaan mong handa ka na. Magtiwala sa divine timing at tanggapin ang mahikang naghihintay sa iyo. Ang iyong kapalaran ay unti-unting nabubuksan ng may kagandahan, at ang uniberso ay umaayon upang dalhin sa realidad ang iyong mga hangarin. Humakbang ka pasulong, yakapin ang pagkakataon, at hayaang ipagdiwang ng iyong puso ang mga himalang sa wakas ay dumarating sa iyong buhay.